No! Slide na! Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang so full-time mom! Kaganapan sa aming buhay-buhay kasama aking dalawang toddler. Kami! Grabe yung trabaho <laughs> today. So, nagising ako ng alas kwatro and alas diyes na. So, ten A M na at ayan. Katapos ko lang din magluto. Ayan, nagluto ako mga mi ng ayan. Chicken yan mga mi. Di ko alam kung tawag dyan. Saka nagprito ako ng uh, para kay kuya. So, ayan, naglinis na ako ng maaga. Excuse me. Ayan, kalat pa rin. Medyo, ayan, tingnan nyo naman. Oh, naglaba na ako pero hindi pa nasampay. So, ayan, dagdag. Nakasalang pa yun sa, ano, sa washing. So, ayan, naglinis na ako dito sa sala kasi kanina puro kalat. Ayan, pati doon sa kwarto. Ayan, nagwalis din ako ng maaga doon sa labas. Ayan, so, ayan na naman yung mga bata. Oh. Ayan. Si Polly, papaliguan ko na mga mi. Si Blaze, napaliguan ko na yan kanina at natulog na din. So, wag yan, anak! Ayan, yung ano ko pala sa blower. Ito ko na nailagay. Dahil dito yung mama ni the day. So, ayan yung ulam. Ginataang kalabasa. Ayan yung niluto ko kanina. Na tayo ng plato. Lagyan natin ng kanin. Ayan. Tsaka plate. Ayan na. So, meron ako ditong saging mga mi. Nilagay ko na yung kanin namin.
Ayan. Sabi na antok na ako kasi nga alas kwatro pa ako nagising para maglinis. So, actually, hindi naman talaga ako maglilinis pa. So, hindi na ako nakatulog. Hindi na ako umakyat pa. So, inisip ko maglinis na lang maaga at saka magsalang ng aking labahin. So, nakalimutan ko na yung labahin ko. Maya ako ng hapon banlawan siguro pagtapos ko magpahinga. Ayan. Aming food for today.
At pagkatapos namin kumain mga me at nagligpit na mga pinagkainan, pinaghugasan ko ng mga pinggan at umakyat na kami dahil nga pagod na pagod ang aking katawang lupa mga me. So kahit mag-iglip, maidlip lang ako ngayon para balikan ko yung aking labahin ko mga me kasi nag-aantay na yon para kusutin at lawan-lawan.
Yan, gabi na ito mga me. Ayan, parang isang araw yung aking video for today. Kaso putol-putol. Ayan, Didi, habang ako ay nagluluto. Ayan, nagpiprito ako mga me ng ano, ng isda. Hi, Polly. Tet, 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 da. <laughs> Makain siya ng candy. <laughs> Okay, ayan, ito yung aking niluto na ano, pritong bangus. Boneless. Kasi si Kuya, di marunong maghimay ng ano, tinik. Kaya boneless tong ano, yung pinabili. Ito na. Gawin natin ng konti. Tapos yung niluto ko kaninang tira, chicken, ayan na lang ulam namin. Kasi dito yung mother ni the day. Ayan. So, andun sila kuya at saka yung mother ni the day nag, ano, nag-grocery. So, kami dito sa kusina. Nagluluto. O, ayan. Ganyan yung buhay ng full-time mom. O, multitasking, nagpapadede habang nagluluto. <laughs> Kasi gabi na ako mga minakasampay ng aking labahin. Mm. Oo. Dami ko na naman nilabhan. Pero may natira pa rin. Yung mga bedsheets saka ano, uh, kumot. Dalawang bedsheet, ay dalawang kumot, isang bedsheet. Pero yung mga punda ay sinabay ko na kanina sa aking labahan. So, nasampay na lahat. Ayun, wala na. Wala nang labahin. Yun na lang. Hi, ni Daddy A, papalaundry sana niya. Kaso kaunti lang. Yung nakita niya kaunti lang kasi na binabad ko na yun kanina. So, ayun. Kunin muna natin yung ating niluluto. Pwede na ito. Okay na to. Patuluin muna natin. Ayan. So, meron pang buntot. Tuluin na natin. Ayan.
Ayun, tumatalsik pa. Initin na natin. May tira kaming kanin. Ayan, oh. Yung kanina, di ba nagsaing ako. Initin na lang natin. Ayan. Ganyan ako mga mi. Saing na ako marami para naman hanggang gabi na yon. Para initin na lang. Diba? Para ano sa kuryente. <laughs> Ano naman, nagbabayad tayo ng ano. So, solar yung gamit namin. Pero tinitipid namin yung solar kasi nga, baka magkapos kami. Ayun, baka mag-brown out. <laughs> Brown out. So, speaking of brown out, ay dalawang bukas, magba-brown out yata. And then, sa Sunday, magba-brown out din. So, kapag nag-brown out dito sa amin mga mi, ay hindi namin ramdam yung brown out kasi naka-solar kami. Ayan. Aming ilaw sa taas. Ayan. Maliwanag ang bahay, hindi <laughs> buhay. Maliwanag ang buhay. Charot. <laughs> Maliwanag ang bahay. Ayan ang aming taas na hindi pa tapos. Ayan pala mga mi, ang taas namin mga mi, oh. Ayan yung dalawang kwarto sa taas. So, hindi pa yan tapos. Ginawa lang namin ng ganyan. Parang veranda-veranda. Para in case lumabas yung mga bata ay hindi maka mahulog dyan. Yan, sinampayan na ng <laughs> pina, pinainitan namin yung kutsyon. Ay, doon sinampay. Alam mo, bab ako, babalutin ko na yon yung bedsheet niya, yung cover niya. Pero nakalimutan ko na naman. Ayun. Daming ginagawa, mga mi. Mm. So, piyesta pala bukas dito sa amin. Uh, ayun. Maghahanda lang kami ng kaunti. So, magla-live ako bukas. Ayan. So, that's it for today, mga me. Isang buong araw talaga to. Yung laban ko kanina, hindi ko na pinakita sa inyo. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Mm. Mm.